Alright guys, so welcome to Rusdride T V Tour. Siyempre, dito tayo sa Motomount by Boss Mel Custom Seat. Ayan guys. So may mga kasama tayo ngayon, Motomac, si Mister Respect, Chokoy Vlog, siyempre, Kape Gugma, saan ka pa magpunta? Pag masarap na kape, dito ka na pumunta. Shoutout pala kay King, yeah. Ayan, ito po ang Kape Gugma. Ang parehong Sam, syempre. <laughs> Ayan guys, so may lakad tayo ngayon. So kasama natin si Motomac Vlog, Rusdride T V Tour. Syempre, Chokoy. Chokoy Vlogs kasama natin. Hindi natin sure kung makakasama si ano eh. Kung makakasama si John. Alright, ayun na naman si Chokoy. <laughs> Walang magawa sa buhay. Nagsasayang ng gasolina. <laughs> Ayan na, ayan. So ayan guys, so papunta tayo ngayon sa Santa Cruz, sa May Calyos. Meron tayong iba-vlog na food o restaurant. So inasalan. So kita-kits na lang doon mamaya. Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa Hot and Fast, Pares Silog at iba pa. So syempre katabi, John John twenty-two Car Wash. Dito lang yan sa Santa Cruz, Laguna. So ito yung mga tinitinda nila ate. Alright, hi ate! So ayan guys, so nandito tayo. Ito yung papuntang Santa Cruz Bayan. So makikita nyo to before mag-Petron. So ayan. Ito yung papuntang Santa Cruz. Ito naman yung papuntang Sambat. Yun, yun dun yung way. Papuntang highway. So kasama na, syempre kasama natin si Motomac Vlog, Chokoy Vlogs, eh, ayan syempre. Si Mister Respect, kasama natin, naka Z one thousand. So syempre pareho tayo kay Motomac. Si Motomac Vlog, kilalang kilala niyo na yan kung follower kayo ng Rusdride T V Tour. Solid na kaibigan natin yan. So syempre si Poco, andyan. So ayan, si Chokoy, Chokoy Vlog. Silip tayo dito. So ano bang meron dito ngayon? So tignan natin kung anong meron dito. Hot and Fast Pares. Merong platters, wings, silog meals, platters, combo meals double pa. Ayan. So makikita nyo dito, visit lang kayo guys. So meron din sila mga lutong bahay. Oh. Wow, sobrang solid.
Tingin na lang lang.
Ayan si ate. Siyempre, Mister Respect.
Yeah, grabe oh, kita-kita ko yung wheelie niya kanina.
Baba nga eh.
Huli ka saya sa camera ko.
<laughs>
Patay ka mamaya.
Lagot, lagot. <laughs>
<laughs> Lagot ka.
Ayan. So yun yung ating helmet. So busy pa si Motomac. So balikan ko kayo mamaya.
Alright, so ito yung mga ano nila. So mga pre-cooked na chicken. Ayan, thank you ate. Ayan. Chicken barbecue. Bangus, ano yan? Kala ko ano, bangus barbecue rin eh. <laughs> Wow, ito rib silog guys. Yan, so may mga inihaw din dito, mga Adidas o pa chicken feet available din. So ayan, may mga tender juicy hotdog naman yung gamit nila. Thank you ate. Yan. So ito yung mga sa inihaw naman. Kitang-kita nyo naman guys. Siyempre dito lang yan sa Hot and Fast. So marami rin silang customer. Lalo mamaya mas maraming customer pag nagdidilim. Ayun si sir, yung owner. Alright guys, so nandito tayo ngayon sa Hot and Fast dito sa Santa Cruz, Laguna. Calyos, siyempre Barangay Calyos. So ito yung bestseller nila. Isa sa isa sa mga bestseller nila which is the ribs. Ano ang tawag dito? Rib silog. So ito yung rib silog. And syempre, yung pinakikilala natin yung bulalo. Ayan guys. So syempre kasama natin si Chokoy Vlog, Motomac Vlog, si Mister Respect syempre. Ayan, ayan, ayan. So ito yung babakbakin natin ngayon. Minsan bumabakbak tayo sa motor, ngayon babakbak naman tayo sa kainan. So dito lang yan guys, Hot and Fast. Ayan si boss. Yan. So ayan guys. So simulan na natin tong chibuga na to. Alright guys, so katatapos lang natin kumain. So nakain pa si Motomac Vlog. So si Chokoy T V, si Mister Respect, kumakain pa sila. So nauna na tayo. Ayan. So guys, sobrang sulit. To be honest guys, yung rib silog nila is one hundred thirty pesos. Kung makikita nyo, sobrang pinilit ko lang maubos. <laughs> Sobrang, sa laki ng serving nila. So sobrang sulit yung one hundred thirty pesos niya. And then sa bulalo, so sa bulalo na one hundred sixty pesos, mag-add ka lang for rib silog, may sabaw ka na, may laman pa, sobrang daming laman. Ayan guys, kung makikita nyo, laki ng serving nila. Ayan, so ang dami naming nakain. Good for four, actually, sobra siya sa four four four. Nabusog talaga kami doon. Ako, to be honest, on my part, sobrang busog. So ayan, kitang-kita niya. Shout out, sir! So ayan, so kitang-kita niyo naman, ang daming kumakain. Kanina, nung kumakain kami, may mga lumabas na rin. May pumasok, may lumabas. So ayan, may mga bagong dumating. So ito yung kanilang pwesto. Ayan guys. So meron silang car wash dito sa kabila. So syempre, ito yung kainan. So sabi ko nga sa inyo guys, ito. Ayan sir. Yeah, shout out sir. Ayan, so ito guys, kung gusto niyo magpaihaw, ayan, fresh na fresh lahat. Bago lahat, ayan sila ate. Ayan. So ayan yung mga kanina. Ayan, so may mga ulo, may mga tenga. So ayan, so kumpleto yan. Yung bestseller nila to guys. So kaya may dugo.
Yung barbecue chicken nila, chicken barbecue. Ito yung bestseller nila guys. Sobrang, sobrang sarap. Kailangan itong matry. For one hundred thirty pesos, may kanin ka na. Sobrang sulit siya. Saan ka pa makakita one hundred thirty pesos na spare ribs, 'di ba? Dito mo lang yan makikita, hot and fast. So yan guys. So this is Rusdride T V Tour. So magpapaalam tayo. Then ciao guys.